Wasak ang atubangan sa duha ka sakyanan human malambigit sa insidente sa bangga sa National Highway, Purok singko, Barangay Katangawan, GenSan, alas singko pasado sa hapon, Oktubre otso. Nagkatag sa kalsada ang mga buak nga bildo sa sakyanan asa lakip sa mga nadamay ang usa ka motorsiklo nga gimanihuan sa nagpangalang John Dave de la Torre, residente sa Alabel, Sarangani Province. Usa sa mga naapil sa insidente ang rescue vehicle sa Barangay Datal Bila, Malungon, Sarangani Province nga gimanihuan ni Dionisio Navaja, trenta'y nuwebe anyos. Sumala pa sa nakakita sa panghitabo.
Nadunggan namo ang tong kusog nga preno, tapos taw-taw nagpaka, naggawas mi. So mao to nga diri na ang sitwasyon, nagmanggaanay sila. Wala man po ninoy na kuan. Ang katong babae nga driver sa Almera, sakit na daw iyang dughan, mao tong gidala sa taga Bureau of Fire pod. Ang kaning pickup gikan ni siya Malungon. Ingon sa driver palabil daw siya. Tapos katong Nissan nga Almera pa Malandag daw to siya kay maki vigil. Mo to nga ni iwas man ni sa motor, mao tong nabangga niya tong Almera.
Samtang, base sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit, ang rescue vehicle ug motorsiklo naglatas sa susamang dalan gikan sa direksyon sa Malungon. Apan pag-abot sa Purok singko sa Katangawan, kalit sumala pa nga niliko pawala ang motorsiklo ug gilikayan kini sa nagsunod nga pick-up. Hinungdan nga nabanggaan niini ang kasugat nga kotse nga gimanihuan ni Charmaine Chavez, residente sa Barangay Bula. Swerte sab nga walay nasamdan sa maong panghitabo. Human sa insidente, nag-istoryahanay sa T E U ang mga nahisgutan. Apan sa ulahing impormasyon sa kapulisan, wala nagkasinabot ang driver sa pick-up og sa kotse.
Dapat cautious kay bago ka mag-overtake, see to it nga wala kay ma kuan, mabanggaan sa kabila, wala yung opposing vehicle. At uh, rights naman to sa taga Bulacot, kaya bukuan talaga, mo demand siya talaga. At saka kung ganyan man talaga, sa dapat kung rescue man yan sa Malungon, dapat panagutan niya ng municipal government ng Malungon. Hmm. Kung official ang lakad niya, pero baka hindi official kasi rescue siya ng Malungon, dito siya nabangga.
Nasayran nga ang pick-up padulong sumala pa sa Alabel aron sugaton ang usa ka bata pauli sa Barangay Datalbila. Sa karon, temporaryo nga na-impound sa T E U ang mga sakyanan nga nalambigit sa maong insidente samtang wala pa'y nahimong final settlement ang mga driver niini.
And besides, yung sa kabila naman, ayaw talaga pumayag kasi sila na naperwisyo. So yung, yung damage doon sa kanila, malaki masyado. Kasi umikot-ikot pa raw yung sasakyan niya. So umabot ng more than four hundred thousand. So wala, wala namang ikabayad tong driver sa rescue ng Malungon. So hindi talaga nagkasundo. So napakuha ng affidavit saka mag-file ng kaso.
In the heart of changing lives, kini sa Enemy Mugpon, Brigada News.